So, dadalhin na namin yung mga fan. Nagpagawa pala kami dito, guys. Oh. Ang ganda na ng aming sampayan. Eh, ayan. Mayat maya kasi kami naglalaba, so kailangan namin talaga ng sampayan na ganito. Mainit dito, tapos pwede madala-dala. Tapos maglalaba ulit kami. Kasi yung mga outfit namin from Surigao to Ozamiz. Lalaban namin. Ah, magdanan wala. Tapos na sila maglinis lahat. Nakataob na rin yung mga upuan. Tingnan nyo, guys, ang ganda ng green na green. Ambak man daw. Ang linis-linis na ng kapaligiran. Sobrang daming tao kahapon, guys. So, ayun. Nakaligo sila ng pool ng 20 lang yung entrance kaya wala pa man may kuan. Complete papers. I-drain na namin to. Yan yung itsura ng napuno siya nung Wednesday. Monday, nagpatubig kami. Napuno siya ng Wednesday. Naliguan siya ng Thursday hanggang Sunday. So, i-drain namin siya ng Monday. So, ito yung water niya. Dito, sobrang linaw talaga, oh. Tingnan niyo naman, guys, oh. Ito yung fresh na fresh yung water. Sobrang lamig talaga dito. Ang tingnan mo, ang linaw ba, guys, oh. Diyan kami nakababad kagabi. Hey, cute. Tingnan mo, cute, oh. Ang gaano kalinis. Ah, kung hindi kasi natin i-drain to, merong kasal kasi sa 7. Basta maligo yung iba ba? Oh. Ito yung pinakamalinis dito na area. Tingnan mo. Wala pang Walang chlorine yan, walang filter.
Naman yung tubig dyan.
The only thing is yung tubig. Ganyan, nag-agas-agas lang siya. So, hindi namin anticipate kaya lumulutang yung ano namin. So, ito is the kid area. Dito din, yung next na medyo mas malinis. Dito, yung sobrang dami lahat ng naliligo. So, may nag-overnight kagabi, swerte nila kasi nakapool sila ng libre. Nag-tent sila kagabi, ang dami nila dito. Tapos, asa sila? Naligo sila sa ilog? Ah, lumipat sila sa ilog. Ayun sila mag-drain kasi kami, guys. Hoy! Wawa man lagi mo na mauli! Nagakot-hakot ra mo gamit. Wa mo maligo mga mauli day ha. Ay, ngayon kasi ang birthday. O, dyan, abot mo nagsawa naman sila din eh, ha. Ulamin na natin sa labida. Ayaw, mag-drain me. Mag-drain me. Happy birthday. Birthday po niya. Ikaw ang malilikot ha. May wala ka nang disgrasya ha. Birthday ni mo? Dito na mapagligo ha. Duwa ko sa salbabida ka hulami. O milabot, nami kapalit. Charot lang. Birthday kasi niyang anak niya, yan. Hoy, di na mo din kuha na salbabida, dili na mo din kay mag-drain me. Kailan na?
Lain man ang Bisaya ko sa may English. Buntis pa yan siya nang pumunta dito, guys. Ngayon, nanganak na siya, guys. Buntis na naman siya next month. Kay bigaon man. Charot lang. <laughs> Yatay. Hoy, dili mag-inom ng tangke nga tubig ha. Nay mainom nga tubig to dito sa gripo pikas. Ay kani mainom man siya sa kuan. Kaning katubudan ni. Ang tubig nga mainom ba inomon. Ayaw mo din ng tangke kay tangke ba na siya dito mo sa gripo na sa amoa. Or pwede gyapon ni aning katubod ani kay mainom man ni pero nakalubog man ang hose. Pero mainom mag-drain mo mi ana, mainom man na siya diha, limpyo man ang tubig. Ah. Agto naligo na dito dala ng ano salbabida. Ayon na kay kanang gikiyos na katong isa oh. Ayon diya kilabay Ginoo ko. Ato ito. Sa salbabida maligo birthday ra ba niya. Magdidilig. Ah, tapos na pala magdilig. Ayan, namulaklak na ang mga bougainvillea. May lalagyan ulit ako ng bitchin mamaya. Ang dami ng mga bulaklak oh. So, yun lang guys. 'Di ba? Sobrang linaw niya kahit ano na siya. Oh, tingnan niyo kung gaano kalinaw oh. Sobrang linaw. So, ito dito. Siyempre, wala tong chlorine. Overflow lang siya. So, so far, okay naman siya. At malinis na yung palibot. Ha? Wala chlorine yan. Walang chlorine yan. Wala anti-algae, oh. Oh, every ganito lang mangyayari. Every Monday, magdi-drain kami. So every Monday, yun na. Monday, ang drain, magdi-drain kami ng Monday morning, tapos matutubigan siya. Puno na siya ng mga Wednesday siguro, most probably. Tapos Thursday, pwede na siya maligo. Until Sunday. Tapos magdi-drain ulit kami ng Monday. Ganun lang ang cycle ng water namin. Kaya limpyo ka ni ha, tinaw ha.
Na sila nga. Dis pa mapuno kay mani sila dinig Lunes.
O, gignan ako. So, kagaya ng sinabi ko, Monday nagdi-drain kami, nagpapatubig kami. Mapupuno siya ng Wednesday, pwede na siyang maligo. May kalahati, may ano na siya, may half, malapit na matapos. Pero Thursday talaga yung pinaka-swimming talaga namin. Or Friday or Saturday, Sunday. Tapos Monday, magdi-drain ulit kami. So, walang chlorine dito, wala rin mga anti-algae. So, hindi po siya, ano, tingnan mo, kahit mag one week to, wala pa tong, ano, wala tong, tag nito, lumot. Ayan. Pero ito yung paa niya. Ano, grabe po ang kinis ng paa ni Ma'am si G. Walang chlorine yan, pero grabe ang daming lumot. <laughs> So, ano, saan ilalagay ang ceiling fan, ang wall fan? Parang feeling ko mas maganda pa nga dito ibutang ang wall fan bo, ha? Kaso ang ulan manggod, di ba na maulan ano? Nasad na sa di nasad. Para mas maganda dito ang dalawang wall fan para yung hangin niya, ganun talaga. O di, ubos ang speaker.
Hindi ah. Hindi naman makasagabal. Ang speaker pwede man din sa gilid ha. Saman. Pangit kasi dito, di ba? Tsaka pag dito, dito lang. Kung dito, pasana ra na di ba, ang hangin ko abot ba dito? Para tubangan talaga ang. So, pumunta dito kayo guys. This is 100 pesos ang table. So, sa August 8 po, sa August 8, ang aming anniversary dito sa farm. So, meron kaming banda with a cozy band. Acoustic lang po yan siya. So, chill-chill lang, acoustic. Nag-aaway na sila, nag-aaway na sila.
Pagkapiling agpas! Ya, ka!
Ah, ana na lang gani. Ah, upat naman lagi ni, lima man ni. Ha? Kuha dito. Ikaw ang imong lamay sa din, lapad ra ba mo no? So nalagay na ang mga CCTV. Ah, wala lagi nila nabalin ni Bo.
Balik ko sila imang gay.
Dili na. Naog na lang din Bo, eh, iubos ang CCTV tapos ibuga dito para mas duol. Tanaw na to dito ang cellphone. Tapos ito binaba na lang CCTV, kita yung buong dito. Ayan, kita niya kat mga tabugi makaklaro po. <laughs> Ah, di ba? Tapos ang CCTV na isa nandun naman sa pool area ki. Dapat inaog ang kuan mismo kanang gidikit. Ayan ang ano niya, yung kikuha niya guys. So. Nawala ang view dito sa kuha. Dapat lagi din na siya dapat buo. Eh, left gamay. Oh, ana, ana, ra, ana, ana. Ana na lang.
Balin na kay na pila ko kon. Este.
Piste. Okay naman. Oh, kitang-kita yung ano pumasok sa e-house. Oh, di ba? Kanina kasi hindi kita yung e-house eh. Yan, doon naman sa kabila, sa harap naman, meron din CCTV paharap dito. Tapos yung sa pool area naman, kuwang-kuha din lahat dito. Ang mga nadidelikado lang sa atin ay yung mga solar lights. Kasi pag kung lumaki yung kahoy, yung solar lights, hindi na siya magiging sensible. Sensible? Yan yung CCTV natin dito. Facing here, kita yan yung kita dito. Yan. Nara. So kuha dito sa pool area lahat. Doon naman sa area naman ng waiting area, kuha din dito din, kuha din dito. Meron din dito sa bilya. Eh, itong bilyaran bo. Itong bilyaran na medyo iubos kay grabe kaayo kasulaw. Yan dapat yung CCTV mismo dito ilagay sa baba kasi masyadong mataas. Pag umiilaw dito pag gabi, nagsashadows yung ano.
Guys, so sobrang linis na, oh. Hindi na namin naayos yung gilid ng ilog kasi nga inaantay namin na maayos yung mga bato dyan. Saka namin sila lilinisin dito. So, so far, ito dito ng Bilyara.
Ang ganda niya. Magiging tulugan talaga yun ng mga ano.
Tapos puputulin ko muna muna itong mga gumamela ni Manman. Kasi masyado nang mahahaba. Si Manman, ay, marami pa kasi nagiging butterfly eh. Marami pa mga moth. Moth? Yan, kailangan kasi putulin yan siya dyan para itanim naman natin yan eh.
Huwag naman, oh. Ah, dyan sila pumupunta.
Itatanim ko yung mga bagong putol. Tapos tingnan niyo yung bago naming tanim ng mga mani-mani oh. Kumapal na siya oh. So mas maganda siya. So nagsalisa na yung mga ibang mga nag-rent kagabi.
Yung mas maliit na swimming pool, mas ano, mas clear.
Didilo, pag igna nga pakuang kuan si Rutso. Ayan no, ang liit. Di ba ang linis ng pool no? Ngaya mag-drain ako. Iiwan ko yan dyan para pwede maligo dyan.
Magdi-drain ka. Ba't naka-on?
Ha?
Ba't naka-on?
Magdi-drain ako dyan. Yan dyan, di ko i-drain yung maliit. Ito yung maganda dito guys kasi maliligo pa kami dito.
Malinaw ngayon sa mga bata.
So ilalak namin yan dyan ilalim so hindi na makakalabas ng tubig. I-off namin muna yan. Tapos naka ganyan, pondo yun siya dyan kasi sobrang linis. I-drain namin itong dalawa. Tapos linisin namin. Dito kami maliligo. Tapos pagtapos na lahat na maglinis lahat, lahat maglinis, saka namin i-drain lahat. Saka kami mag-change ng water.
Pa talaga siya maligo eh.
Di ba?
Saka nag-overflow naman siya kagabi, di ba?
Ayan na yung fan. Tingnan natin kung abot pa dito. Be, abot pa dito yung hangin?
Sa mga magre-rent. Mahina. Doon talaga sa taas.
Be? Abot pa dito yung hangin? Ah, mahangin na.
Dito po oh, parang isa.
Mahangin na siya. At least, dili siya ganun kalakas yung hangin na papunta dito. Kasi kung dito kasi, dito nga, itry. Ay, wala yung saksakan.
Pero mas maganda kasi ang kung doon. Kasi may nakaharang na pader eh. Kaya yung hangin hindi niya.
Di nila, di, lahat naman ng wall fan, may pader naman talaga eh. Di ba lahat ng wall fan, at, basta mo.
Ang kuan ba kay pag muulan?
Mo lagi ang risky pag umulan kasi. Yan, dyan, kung ang saan yung ikot niya. Paul, sa Paul? Bakit dito? Kung dito siya,
Mas kusog. Kasi nga open yung likod.
hindi ang point ko yung dito. Saan yung aabutin? Be, aabutin ba dito, be? Dili siya, dili.
Dili.
Hindi, oh.
Ilan ba yan?
Mas malakas yung tama niya doon. Iubos dapat. Ay, sige, kay, hindi abot kay Inday din, oh.
Abot man.
Dire, abot lang din. Abot dyan.
Ano siya?
Doon siya.
Doon sa kabila, be.
Ano nga na, sir?
Di, ay, isa, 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 di lagi abot diri.
Wala gani.
Di abot tani, ha?
Wala ba kami sa angkon. Dili ra.
Di ara nakaabot sa kuan.
Murag nga na kay upat ka buok.
Ha? Mahal niyan, 6.3 yatay.
Tulo. 1, 2, 3.
So 6.3 ang bili namin yan, guys, sa City Hardware. Ano ba final?
Ah, isa dito, isa doon. Tapos For me ha, okay naman.
For me talaga dito siya.
Okay naman siya dari dan. Kay king kuan magkagaya, madugangan magiging mo siya og kuan duwa. Oo.
Dami yun.
Upat pa gid ang kuan
Hindi, mas maganda rin dyan kasi nga yung hangin dalawa ganyan eh.
Anak abot gid siya ba? Sana man siya. Saka kasi pag nag-decor ka dyan, oh, pag
Kaso pag nag-decor, okay ra, may ganyan.
kita yung ano, okay ra magyapon tayo ang decor sa
Okay lang dyan. Tsaka speaker, tsaka dyan sa babos. Ubos ang speaker bo. Ang problema lang gud pag maulan manggod.
<coughs> Mao lagi ang kuan.
No?
Extension natin yung tutuloy.
Butang guna dani oh, gapisik ko.
Napisik pa.
Bangag.
Unsa problema maulan mabasa? Ang fan.
Ano yung motor? Grounded na ko kay kuan man siya kanang bakal.
Mag-grounded na siya.
Ay dili ilang ion kung mag-ulan.
Dahil mo grounded. Kanan din bakal ang nakakarento. Ang dako yun.
O kung daani sa ibutang, dinhi ra bo i-testing, wala may saksakan. Sada man gud ani kay kuha man gud din na tapos dito pika sa isa, di man maulan ang dani. Mas maganda dito kasi yung hangin niya diyan pa sulod, yung isa naman pagalon, harap sila. Dito nga final mas maganda.
I-try natin.
Halubong silang dalawa. So abangan na lang natin saan siya mapupunta, guys.
Ay, try natin. Wala ko nagyaw-yaw.
Oh, extension dito, Jidilo.
Gagawa kami ng bago.